Ah, ayan mga idol. Ah, papasok na naman tayo mga idol sa ah, masikip na daan. Ayan, alam nyo na to mga idol, yung uh, sikip na ang sikip na daan. Yung dinidelibera namin na masikip ang daan. Kung may may salubong, atras.
Hindi mo ako marunong.
Ayan, salamat po, salamat, salamat.
Mahulog ka.
Salamat, boss. Yan, uh, pag ganyan mga idol, ah, yan ang mga taong, uh, mga tao mga idol na mababait. Na makita niya na alanganin ng uh, isang truck na alanganin din, ay aatras siya. Yan ang tunay na driver. Diba mga idol? Mga idol, ah, ayan ang tropa mga idol, oh. Ayan, ah, taga-traffic mga idol, ah, bibigyan lang ng mga barya-barya yan mga idol.
Yari sa nakaupo, matanda na. Oh.
Ayan, ah, dito lang mga idol, magagastos na ako ng two hundred dito mga idol, bigay-bigay lang mga idol.
Ayan oh, may hari sila oh.
Oh, kita mo mga idol, sa dito pa lang, papasok pa lang mga idol, magagastos na ako dalawang daan. Bigay-bigay sa mga bantay dito.
Akin naman, hindi meron din dito yan.
Nung una, nung una mga idol, binigyan ko sesenta yon.
Ay, bigyan na to.
Dito, bibigay ko dito, eighty. Doon sa dulo, sandaan. Basta dalawang daan mahigit mga idol ang aking maibigay dito.
Ay, wala sila dito.
Ah, wala dito. Ayan, nakaligtas tayo mga idol.
Wala na.
Ah, dito. Ayun, sa kabila, wala rin mga idol. Ah, nakaligtas tayo mga idol.
Problema kung may kasalubong ka dyan, wala nag ano.
Ang problema nandyan mga idol, kung may kasalubong ka.
Tuk na.
Oh, ayan mga idol, wala. Walang bantay. Ang problema nandyan mga idol, kung may kasalubong ka. Ah, may kasalubong ka dyan, sila atras sila, kay sila ang ah, ma maluwag.
Ha? Wala.
Oh, ayan, kita mo mga idol, napakasikip yan mga idol. Oh, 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 kailangan yung ulo mo mga idol, ah, idikit mo talaga kay kung hindi mo idikit, maano na yung container mo sa pader. Yan, ah, shout out lang sa ating mga idol dito sa Felix. Yan, ah, yan lang mga idol. Ah, maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Bye-bye mga idol!